Hello mga kachika, ako ang inyong Tsikadorang Ilongga, nakapagtapos ng kolehiyo pero hindi pinalad na magkatrabaho. Kaya ngayon ah, sabi ko sa aking sarili, siguro maganda kung mag-vlog na lang ako ah, para at least vlogger ako na Ilongga at ah, balang araw makakita ako ng aking kwarta, no, para nga makabili din ako ng aking mga pangangailangan sa bahay at sa akon nga kaugalingon. For today's video gali mga kachika, ah, kinuha namin ang aming aso. Ako yung nagdadala kay ano kay Mother Brownie, tapos si Chikador ang nagdadala nagdadala ng dalawang aso. Sabi namin, ah, ilagaw-lagaw muna namin ang mga aso dito sa karsada kasi bored din naman sila. Kasi mga kachika, hindi naman maganda pag ang mga aso ay doon lang sa bahay at hindi naglalagaw dito sa karsada, ah. Maano din sila, no? Ma-anxiety din sila at eh, malulungkot at hindi na maging masaya ang kanilang kinabuhi. Gani nga ah, dinala namin sila dito sa karsada ah, para mag, uh, mag-ihi, magpo at saka makakain ng mga hilamon sa ano ah, sa taramnan para maging happy man ang uh, kanilang buhay, no? Nakakain na ito sila mga kachika. Para ti syempre hay busog sila, ah, kinanglan matunton ang mga kanilang kinakain sa kanilang tiyan, no? Parang mga tao rin na pagkatapos kumain, ah, dapat ma, ano, matunaw yung ating mga pagkain sa tiyan, no? Para hindi tayo makabag. Maganda na kasi mga kachika ang karsada dito sa aming baryo. Simentado na. At tapos, syempre, maganda mag-walking-walking, no? Kasi hindi na lubak-lubak ang ating daan. Pagkatapos ni Mother Brownie at ng dalawang aso, ah, si Brini naman yung aking ah, dinala dito sa karsada. At tapos si Chikador ay may dala, may dala na namang dalawang aso kasi lima, li, anim sila lahat mga kachika itong aming aso mo. Kasi pag uh, ano ni Mother Brownie, pagbusog ni Mother Brownie, baw lima ang kanyang naging anak. Kaya um, naging anim ang aming aso at ayaw namin na ibigay sila sa ibang mga tao dito sa baryo, no? O kaya itapon sa sa ilog. Ayaw namin ng ganun kasi naluoy man kami mga kachika sa amon nga mga aso. Kaya mga kachika, ah, tiniis namin sila kahit uh, ano lang dyan, basta may ulam sila at saka kasama din sila sa aming uh, budget na kanin, no? Ah, pag walang ulam, ayaw din nilang kumain. Kaya minsan may, pag may pera, ah, bumibili kami ng uh, sardinas at yan ang uh, binibigay namin, no? Kung ano yung ulam namin, kung ano yung mga sabaw-sabaw namin, ah, binibigyan namin sila mga kachika. Ah, parang tao din sila mga kachika. Dapat ma makakain din sila ng uh, balanced diet. Aba, balanced diet. Pero totoo yan mga kachika.
Kasi pag um, may aso ka, syempre, yung ano mo, yung yung mahal mo na rin sila, no, na pagmahal na rin sila sa iyo kasi araw-araw ba naman kasama ninyo sila at palagi silang tumatahol sa mga kung ano lang yung makikita nila, no, mga tao o mga engkanto o ibang aso, ay ganyan sila. Alam nyo mga kachika, tinatali namin itong aming aso kasi uh, safe sila, no? Kung hindi sila nakatali, ay nako, baka mangagat sila. Tapos yung, yung uh, iba, uh, nagsasabi sa amin na kinakain yung itlog ng kanilang manok, kumakain ng manok. Kaya uh, sabi namin, itali na lang namin, no, parang uh, iwas na lang sa gulo, no, at uh, para na rin sa kanilang um, safety, no. Baka hindi namin alam na baka uh, kakatayin lang sila ng mga tao dito. Kaya ayan, itinali namin, ah, parang uh, siguro, sigurado namin na um, safe yung aming aso.